Maris Racal at Anthony Jennings, ibinuking ng tuluyan ng ex ni Anthony. Top trending at mainit na pinag-uusapan nga ngayon, sina Maris Racal at Anthony Jennings, matapos ilabas ng ex-partner ni Mister Anthony na si Jamela Villanueva ang mga ebidensya nito, tungkol sa di umano ay pangloloko sa kanya nila Maris at Anthony. Sa mga ibinahagi nitong screenshot, ay ipinakita nga nito ang mga nagiging palitan ng mensahe nila Maris at Anthony. Una na nga dito ay ang usapan ng dalawa ng magbura ng chat history, para walang makabasa ng kanilang usapan, mas lalo naman na tumindi ang inilabas na screenshot ng ex ni Anthony. Nang ilabas nito ang usapan ng dalawa tungkol sa nangyari sa kanila, maging ang tila pag-aaya ni Maris ay ipinakita din nito. I like being held by you, sarap. Kailan, when, you miss my body. Isa din sa matindi ay ang smoke then fuck na usapan ng dalawa. Ipinakita rin ito ang viral photo sa birthday ni Anthony, kung saan ay nakuha rin ito ang larawang ng dalawa ng tila naghahalikan sa eroplano. Dahilan ni Anthony sa kanya ay nagtatrabaho lang sila ngunit lalayo ito kay Maris para sa kanya. Airport love story na sana hindi natapos, yan din ang isa pang mensahe ni Maris. Samantala kaagad naman itong umani ng iba-ibang reaksyon at karamihan sa kanila ay dismayado kay Maris at Anthony. Sa ngayon ay wala pang pahayag ang dalawa. Ano po ang nagsasabi nyo sa usaping ito?